Hindi bababa sa anim na residente sa isang liblib na barangay sa Makilala, Cotabato ang namatay dahil sa heat stroke. Ang mga biktima ay mula sa barangay San Vicente kung saan nakaranas ang lugar na aabot sa forty degrees Celsius na heat index mula pa noong nakaraang linggo. Ayon sa kapitan ng barangay na si Ray Gabia, unang namatay sa kanilang barangay dahil sa heat stroke noong nakaraang linggo ay isang barangay health worker. Isang araw matapos mailibing ang health worker ay isang magboboko naman ang nahimatay at dinala rin sa ospital ngunit hindi na umabot ng buhay. Sinabi rin ni Gabia na isang apatnapu't limang taong gulang na magsasaka at tatlong matatanda ang namatay sa nakalipas na tatlong araw dahil na rin sa heat stroke, batay na rin sa resulta ng autopsy. Naalarma sila sa mga insidente dahil hindi pangkaraniwan na may sunod-sunod na pagkamatay ng kanilang mga residente. Nagpaalala ang barangay sa mga residente na limitahan ang oras ng paglabas para maiwasan ang matinding init. Nagtabi na rin ang barangay ng mga mainom na tubig para sa mga residente sa oras na matuyo na ang mga balon sa kanilang lugar.